Okay guys, nandito naman tayo ulit sa work natin. Tinawagan ako ni Chief Silverio para mag-order ng pisa para spare parts. Nandito siya. Ayun, nandito na. Ito guys. Oh Chief, nandito ako ngayon, Chief. Order tag pisa. Sa di pa ako order pisa na kay gusto i-shout out.
Oh, shout out sa ni Renato Bacol sa Ibay ug si Romeo Miaris.
Romeo.
Amo tugasa ng lugar ang Bataaron. Shout out sa taga Davao, labi na sa Toril ug sa Manambulan.
Shout out.
O mga anak.
Okay guys, di ami sa kuan guys, oh, sa grader. Kailangan ng pisa na orderan guys. Grabe ang init guys. Ito. Araw guys oh.
So, guys, oh.
Okay guys, mag-order muna kami guys. Balik ako. Bye.